Nagpapatulong na ang Department of Justice sa mga eksperto ng University of the Philippines at Japan para sa pagsusuri ng mga butong nakuha sa Taal Lake. Ang NAPOLCOM naman ay may iniimbestigahan pa raw na iba pang pulis na posibleng sangkot din sa pagkawala ng mga sabongero. Balitang hatid ni Ian Cruz.
July 10 ngayong taon nang ma-recover ng mga otoridad ang unang sako ng mga buto sa gilid ng Taal Lake sa Laurel, Batangas. Sa paglawak at paglalim ng pagsisid ng mga diver at sa paggamit ng high-tech na gamit, dumami pa ang kanilang natagpuan. Pero sabi ng PNP, walang nakuha ang forensic group na traces ng DNA profile sa mga butong inisyal na nakuha mula sa lawa. Kaya para bigyang daan ang mas advanced na pagsusuri, humihingi na raw ng tulong ang Department of Justice sa University of the Philippines Anthropology at Forensic Pathology Departments, pati na sa bansang Japan.
The Secretary still believes, especially with the teeth, lalo na po yung buhok, na pwede pa natin to ma-DNA.
Isang bungong may mga ngipin pa ang kasama sa naiahong mga buto sa dive noong July 29. Pinaniniwalaang may nakatagong DNA profile sa nasabing mga ngipin. May underwear ding nakuha. Apat na sako naman ang narecover noong July 30, kabilang ang tila isang set ng mga buto ng isang tao. Ang isa pang bungong nakuha ng mga diver noong July 31, nakabalot pa sa tela. At noong August 1, nakakuha ng hinihinalang buto ng tao ang mga diver kasama ng iba pang mga buto. May nakuha ring jacket, pantalon, damit na may nakaimprentang rosas at iba pa. Hinihinala ring buto ng tao ang mga nakuha noong August 2, pati na nitong August 3, bukod pa sa mesh net at dalawang sakong may sinkers o pampabigat. Kahina-hinalang bagay din sa loob ng mesh net ang na-recover nitong August 4.
We have yet to really determine how many bodies we are talking about given the remains that we have seen.
Bukod pa sa DNA sample, isa sa mga pwedeng maging daan para ma-identify ang isang individual ay sa pamamagitan ng mga ngipin. Kaya makikipag-ugnayan daw sila sa mga kaanak ng mga nawawalang sabongero. Sabi ni Clavano, bukas pa rin daw sila kung sakaling makipag-ugnayan sa kanila ang mga kaanak ng mga nawawalang sabongero na umatras na sa kanilang kaso.
Sa tingin po natin na kahit umatras na yan sila, they would still want to know whether or not itong mga remains na ito ay yung kamag-anak nila. And if they do identify, that is still something that we can use.
Si Julie "Dondon" Patidongan patuloy daw nakakatanggap ng banta.
Marami. May sasakyan doon, paikot-ikot. At ngayon, chinik ko yung plaka.
Hindi tugma doon sa sasakyan. Hindi lang sila makakapasok doon sa kung saan ako naroon.
Ang NAPOLCOM naman, sinabi na bukod pa sa inisyal na 18 pangalan ng mga pulis na ibinigay ni Patidongan, may iba pang mga pulis na tinitingnan at iniimbestigahan ng ahensya. Aminado ang isa sa mga pinuno ng NAPOLCOM na may nagtangka at may magtatangka pang manghimasok sa ginagawa nilang investigasyon.
Marami na akong nakikialam, marami na akong nagsusubok mag-interfere. Pag sinabi ko pa ho yung ranggo ng mga general na yun, eh, marami pa lalo makikialam.
Ian Cruz nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Hiniling ng Commission on Elections na gawin na ring automated ang barangay at sangguniang kabataan elections. Sabi ni COMELEC Chairman George Garcia, may batas nang ipinasa ang Kongreso na mag-uurong sa barangay at SK elections sa November 2026 mula sa kasalukuyang December 2025. Kaya sana raw magpasa na rin ng batas kaugnay sa automated barangay at SK elections dahil mapapabilis ang bilangan ng boto at proklamasyon ng mga panalo. Tuloy-tuloy naman ang voter registration para sa barangay at SK elections, kabilang ang ilang empleyado ng GMA Network sa mga nagparehistro sa ilalim ng Special Register Anywhere program ng COMELEC. Ayon kay Garcia, nasa 1.2 million na ang bagong registered voters sa loob ng 6 na araw. Maaari pong magparehistro o magpa-reactivate ng voter records hanggang Linggo, August 10. Gamit ang improvised cable car, buwis buhay na tinatawid ng mga residente ang ilog na yan sa Barangay Bokiawan sa Kiangan, Ifugao. Ang sakay na lalaki dahan-dahang hinahatak ang lubid para umandar. Ayon sa Kiangan Disaster Risk Reduction Management Office, sira ang tulay na nag-uugnay sa magkabilang panig. Batid naman ng mga residente ang panganib na maaaring idulot nito, pero mabuti na raw yon kesa wala. Sinusubukan pang kunan ng pahayag ang lokal na pamahalaan sa tugon mula sa sitwasyon ng mga residente.
Sanib puwersa ang MMDA, LGU at isang pribadong kumpanya para maisaayos ang mga ilog at daluyan ng tubig sa ilang kalsada para maiwasan na ang pagbaha. Update po tayo riyan sa ulat on the spot ni Joseph Morong. Joseph?
Yes, Connie, sa harap nga ng mga pagbaha sa Metro Manila tuwing may bagyo na lamang at habagat o habagat, mga baradong ilog at daluyan ng tubig ang ilan sa mga nakikitang dahilan ng Metro Manila Development Authority o MMDA. Kaya naman makikipagtulungan na ang MMDA sa mga mayor ng Metro Manila at pribadong kumpanyang San Miguel Corporation para palalimin at tanggalin ang mga sagabal sa mga ilog at sa mga daluyan ng tubig. Ibinigay na halimbawa ang Tullahan River na barado na pala at tinayuan pa ng eskwelahan. Tutulungan ng kumpanya ang MMDA at mga LGU para sila na raw ang magbungkal ng mga baradong ilog at daanan ng tubig na walang gagastusin ang pamahalaan. Ayon naman kay MMDA Chairman Romando Artes, ang inisyatibong ito hindi naman daw madodoble yung mga kasalukuyang proyekto ng gobyerno na may kinalaman sa pagsamoderno ng mga drainage system at pumping station. Sabi naman ni Manila Mayor Isko Moreno, may 4 na pumping station sa Manila na ginawa ng DPWH pero hindi raw gumagana. Ire-report daw niya ito sa Pangulo sa mga proyektong ito, lalo pat iniutos ng Pangulo na mag-imbentaryo ng mga flood control projects. Tony, sa kaugnay na balita, nag-abiso ang ospital ng Maynila na overloaded na sila ng mga kaso ng leptospirosis pagkatapos ng mga pagbaha nitong mga nakaraang linggo. Connie?
Maraming salamat, Joseph Morong. Update po tayo sa Bagyong Fabian at bagyo sa labas ng PAR na isa ng tropical storm. Kausapin po natin si PAGASA Weather Specialist Benison Estareja. Magandang umaga at welcome po sa Balitanghali.
Magandang umaga po, Ma'am Connie.
Ano na ho ang direksyong tinatahak ng Bagyong Fabian? Ano ho yung mga lugar na posibleng ulanin o maapektuhan po nito?
Sa ngayon po, si Bagyong Fabian ay nasa Tropical Depression category or mahinang bagyo po, nasa may West Philippine Sea at 185 kilometers kanluran ng Batac, Ilocos Norte. So ito'y patuloy na palayo ng ating kalupaan, ngunit may kabagalan po northwest at 10 kilometers per hour, kaya maaari pong mamaya panggabi or bukas po ito ilalabas ng ating Philippine Area of Responsibility. And so far po, wala naman tayong nakataas na wind signals or direct effect galing kay Fabian.
Yung mga nasa laot po, ano ho ang abiso natin? Meron din ba kayong gale warning na?
So far po, wala pa naman. Pero inaasahan natin yung 1 to 2 meters na taas ng mga pag-alon doon sa may palibot po ng Ilocos Region at extreme northern Luzon. So medyo delikado pa rin po ito sa mga small sea vessels natin.
Okay, yung isa pang bagyo sa labas naman ng PAR, ano ho ang chance nito na pumasok naman sa loob ng Philippine Area of Responsibility?
Sa ngayon po, si Tropical Storm with international name na Podul ay nasa malayong parte pa po, no, sa may hilagang parte ng Guam sa may Pacific Ocean. Nasa layong 2,550 kilometers silangan ng extreme northern Luzon as of 8 in the morning, and posible po siyang pumasok po pagsapit pa ng Sunday evening or Monday morning, at over this weekend naman wala namang inaasahang direct effect.
I see. Pero okay, nabanggit niyo yung weekend, maayos ba magiging lagay ng panahon kahit na meron hong bagyong Fabian, tapos meron pang isa pang nasa labas ho na tinitignan din natin maaring pumasok naman on Sunday?
Yes, throughout this weekend po napapagitnaan tayo ng dalawang bagyo, no? So balit we're not seeing naman na makakaapekto directly itong mga weather systems na ito.
Oo nga po.
Andyan pa rin yung habagat pero hindi rin po siya malakas or ini-enhance ng alinmang bagyo. We're expecting pa rin na bukas, medyo maulap pa rin as early as morning sa may central and southern Luzon as well as Cagayan Valley, and that includes Metro Manila, pero hindi po siya magkakaroon ng malalakas at tuloy-tuloy na pag-ulan. Pagsapit po ng Sunday, mas maraming lugar pa actually yung magiging maaraw at posible pa rin po yung mga pulo-pulong pag-ulan.
Ay, salamat naman po sa Diyos. Ano? At salamat din po sa inyong weather update na yan. Yan po naman si PAGASA Weather Specialist Benison Estareja.
Salamat din po.
International Criminal Court is now in session.
Rodrigo Roa Duterte.
Pinapadisqualify ng defense team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kaso niyang Crimes Against Humanity si ICC Chief Prosecutor Karim Khan. Ayon sa defense team ni Duterte, may conflict of interest dahil tumayo bilang abogado ng mga umano'y biktima ng drug war ni Duterte si Khan. In-exploit daw ni Khan ang mga impormasyon na nakuha niya sa kanyang mga kliyente para kasuhan si Duterte. Dapat daw ma-disqualify si Khan dahil may kinalaman na siya sa kaso bago pa ito mapunta sa korte. Isinama rin ng depensa sa paliwanag ang pagkakasangkot ni Khan sa sexual misconduct na dahilan kung bakit naka-self-imposed leave of absence ngayon ang prosecutor. Dati na ito ang itinanggi ni Khan. Wala pang pahayag si Khan sa hiling ng defense team ni Duterte.
Heartwarming ang despedida de soltera y soltero ng unang hirit para kina Shaira Diaz at E.A. Guzman. Mala wedding reception ng production design at set-up ng despedida party ng Sparkle couple. Present dyan ang loved ones ni na Shaira at EA na naging emosyonal sa pagbibigay ng kanilang messages. Kabilang din sa mga dumalo ang co-Sparkle star nila at kaibigang si Arra San Agustin. Nagbigay rin ng mga regalo sa couple ang UH Barkada. Nagpasalamat sina Shaira at EA sa effort ng UH family at sa pagmamahal sa kanilang dalawa. Ano naman kaya ang feelings nila ngayong isang linggo na lang bago ang kanilang kasal?
Kinakabahan talaga ako. Pero excited and I'm very happy na ilang tulog na lang, ilang tulog na lang.
We are happy.
Looking forward, especially ako, ang tagal ko rin hinintay ito. Ang tagal ko itong
Oo naman.
Sobrang 12 years, di ba?
12 years.
12 years.
12 years. So, syempre, excited din ako maging Mrs. Guzman na at maging asawa ng isang Shaira Diaz.
Isa sa pusong Filipino core values ang tampok sa 7 short films ng Ganito Tayo Kapuso. Sa exclusive premiere nito sa Makati City, dumalo ang ilang Sparkle artists na kasama sa mga pelikula. Kabilang dyan sina Allen Ansay at Sofia Pablo na tampok sa Mapagmalasakit sa Kapwa. Naroon din ang prima donna co-star nilang si Althea Ablan na bida sa Maabilidad. Present din si Sangre star Mikee Quintos na kasama sa Makadiyos. Magkasama naman sa Masayahin ng MMFF Best Child Actors na sina Euwenn Mikaell at Shena Stevens, with other Sparkle Kids na sina Aljon Banaira at Shobi Baker. Si Bubble Gang star Matt Lozano parte ng Mapagmahal sa Pamilya. Si Sparkle Kid Erica Laude naman ay mapapanood sa Makabayan. Spotted din sa premiere si Rolando Inocencio na kasama sa cast ng Malikhain.
Present sa screening ang ilang opisyal ng GMA Network. Mapapanood ang GMA Ganito Tayo Kapuso sa GTV Blockbuster Blowout sa August 17 sa Trinoma Cinema, pati sa GMA Network, GTV, iHeart Movies at Heart of Asia Channel. Sa September naman yan mapapanood sa GMA Pinoy TV at October naman sa GMA Live TV at sa Kapuso Digital Platforms.
Bubuo raw ng polisiya ang gobyerno para higpitan ang pagbabantay sa operasyon ng online gambling sa bansa. Ang pangamba kasi ng Pangulo kung tuluyan ng iban ay maging underground ang operasyon nito. Balitang hatid ni Ivan Mayrina.
Inabangan pero walang banggit sa State of the Nation Address tungkol sa online gambling sa gitna ng pagkakalulong at pagkabaon sa utang ng mga tumataya rito.
Is this a signal of our broader national...
Kaya itinanong ko ito sa Pangulo sa panayam para sa kanyang podcast.
Why was the issue of online gambling not included in your SONA?
Because we had not, we still have to form the policy on what we are going to do about online gambling. And to this end, I have already started to organize to convene a conference of those who are all the stakeholders.
Ayon sa PAGCOR, nasa mahigit 130 billion pesos ang nakolekta ng gobyerno mula sa online gambling platforms noong 2024. Mahigit 30,000 Pilipino ang nagtatrabaho sa mga ito. Ang tinitimbang pa ng Pangulo, baka lalo lang maging problema kung tuluyang ipagbawal ang online gambling.
The first effect of banning it fully is to put it underground. And then we have no control. Yan talagang wala na tayong regulation.
That was the same argument in banning POGOs. Ganon din po yung mga pinapalutang na argument nun.
Yes.
What makes this different?
Because this is not a criminal enterprise. What we're trying to solve is that na hindi, yun na nga, hindi malubog sa utang ang mga, yung mga hindi naman, wala namang kaya, pero napapasubo dahil sa sugal.
Yes.
Mga bata na natututo magsugal. Let's focus on that. Paano natin patitigilin yan?
Isinasapinal ng Bangko Sentral ang panuntunan para sa mga bangko, e-wallet at financial institutions para protektahan ang publiko. Kabilang ang mas mahigpit na identification ng mga maglalaro at paglimita sa halaga at oras na pwede nilang ubusin sa pagsusugal online.
Is this a signal of our na gusto ho natin maging
Ivan Mayrina nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Bida natin for today ang ilang taong genuine ang love sa kanilang pets.
Ang turing sa kanilang mga alaga, parang parte na ng pamilya.
Heto ang kanilang heartwarming na mga kwento.
Eto nga, oh, mukhang may nadagdag sa mga paboritong anak ni Tatay Roger Antido from Bohol. Bukod sa mga manok, may soft spot na rin siya sa mga alagang tuta.
Kung dati raw ay medyo kontra sa pag-aalaga sa mga ito, madalas na ngayong mahuli cam na nakikipagkulitan sa mga anak ni Bantay. Trending ang video na may mahigit 100,000 views.
Certified hero naman ang isang fur parent sa Maynila. Sa gitna kasi ng sunog sa Tondo nitong Miyerkules, hindi nakalimutan ni Aling Gloria ang kanyang mga alaga. Una niyang inilikas ang 11 aso at pusa.
Ayan, sana talaga wala namang maiwan kahit mga alaga.
No, oo, no pets left behind.
Yes.